Hello mga loves! So, late na kami nagising ng aking asawa. Nagising kami mga 2:00 na. <laughs> Tapos naggaya kami mga loves. So, di na kami nakapag-breakfast. Mag-ano na kami ngayon. Anong tawag dito? Magba-brunch. Ano na mga loves, 3:00 na. Hindi ko alam kung meron pang pagkain dun sa ano, sa buffet. Pero, let's go. Titignan natin mga loves. Yan kasi, sarap-sarap ng tulog. Sinulit lang namin yung tulog mga loves kasi bukas last day. And then, next day mga loves is, ano na, uwian na. So, vacation is over. <laughs> Back to work na naman tayo. Nga palang ating OOTD mga loves. Yan, for today's video. Kasi ano lang tayo, day at the sea. Ayan lang siya. Bags from Charles and Keith. Ayan. Ang dami na namang tao mga loves. Ayan o, puno. Di ko pa kayo nadadala dun sa pinaka main ano mga loves, water park. Pero doon talaga, maganda siya mga loves, pero grabe punuan. Sobrang punuan talaga. Ito yung aming food mga loves, grabe, sobrang siksikan, punuan. Ito rin nakuha ko. So meron tayong chicken, ano ba to? Nakalimutan ko mga loves. <laughs> Basta chicken yan. <laughs> Kaya sa asawa ko, meatballs, and yarn, some fruits, and ito. Ayan, kain na tayo mga loves. Ito yung dessert namin mga loves. With ice cream. Share lang kami dyan mga loves. Konti lang yung kinain namin. Actually, di namin naubos mga loves kasi hindi masarap yung ano. Akala ko beef yung nakuha ko. Lamb pala. <laughs> Ayoko ng lamb mga loves. May aftertaste. So after nito, mga 2 hours, kakain ulit kami. Pero dun sa dining mga loves. Punta tayo sa pool area mga loves. Papakita ko sa inyo yung pool dito. Ang daming tao. Ay! May baby nagka-crawl. <laughs> Kung gusto niyo ng alcohol, syempre may bayad yan mga loves. Tignan niyo, ang daming mga tao. Crowded! Tignan niyo. Ang dami mga nagsiswimming. Ayun nga pala mga loves, meron doong tawag na Robotron. Kung gusto niyo sumakay, pwede. Ayan o. Tingnan niyo naman, daming tao. Pero yung karamihan dyan mga loves, nagpapainit lang talaga sila. Nagpapatan.
Tayo mga Pilipino, ayaw nating magano sa init. Sila gustong-gusto nila yung mga loves. Ito yung sa mga pangbata mga loves. Kaya mag-enjoy talaga yung mga kids pag dito. Ayan o, di ba? May mga anak kayo, pwede mga loves. Yarn. Tapos doon, pwede kayong magtawag dito? Mag-walk. Papunta doon. Papunta doon. Yarn. And if you wanna do slides, you can do it. Enjoy na enjoy mga bata. Oh. Tignan nyo yan mga loves, yung malaking timba. Pupuno yon tapos itatapon sa kanila. <laughs> Yay! Finally! <laughs> So, nandito na kami mga loves sa dining. Kasi konti lang talaga yung kinain namin kanina. Yung food na pinakita ko, hindi talaga namin naubos yun. Kasi, kagaya ng sinabi ko, hindi ko alam na lamb pala yun. Hindi ako nagbabasa kasi sobrang daming tao kaya kuha na lang ako ng kuha mga loves, which is my bad. Dapat pala talaga binabasa mo kung ano yung kinukuha mo <laughs> para hindi nasasayang yung food. So anyway, dito na kami sa dining. Ang theme nila ngayon is Italian, Kinemerut. Kaya yan, tignan nyo mga loves. Ang cute. May paganyan pa. Siyempre, meron tayong malamig na bread. <laughs> And meron tayong iced tea. And nag-order na ako ng steak. And ganun din yung sa asawa ko. Ay, nag-order pala ako ng pasta mga loves. So, ito yung aking, hindi pala entries. Starters mga loves, which is meron akong calamari. Fried calamari yung sa asawa ko. Parang, ano yata yan. Ano yun? Tomato lang. Pero Italian style mga loves. Di ko alam kung anong tawag. Nakalimutan ko. Ito na yung pagkain ko mga loves. New York steak. Buttered New York steak. Yan. And ganun din yung asawa ko. Gaya-gaya ng order. <laughs> And nag-order din ako nito mga loves. Italian food na nakalimutan ko na yung pangalan. <laughs> Ang hirap kasi bigkasin mga loves eh. Ito yung dessert mga loves. Tiramisu sa akin eh. Sa kanya cheesecake. Yan. <laughs> Oh, they're doing that! So we gotta do this too. <laughs> Parang merong parade mga loves.
Buenas tardes, buenas noches.
Yeah! <laughs> Hindi ko mawin sa akin.
Let's grab your napkins and wave on the air. Come on, everybody, I want to see all of you smiling to our beautiful and handsome guest for tonight. Supervisor and all the head waiters.
Yay! Alam niyo ba mga loves, karamihan ng workers dito is Filipino. Pati yung nagsasalita, Pilipino rin mga loves. Yay! Woo!
To our executive sous chef,
Eh, mga chef, mga loves.
to our executive Chef Harsha Naik, to our Executive Sous Chef Alexa Rodriguez, to our Executive Pastry Chef Marco Sabe.
Tapos na kaming kumain, mga loves, and we are full. Are you happy with your meal?
I'm fairly happy.
Yes! Nabusog na din kami, mga loves. <laughs> Oh, mas masarap kung may lobster, no? <laughs> Kasi isang beses lang nila ginawa yun, mga loves. Pag ano lang, pag gala night talaga, yun merong lobster. Mga loves, tignan nyo. Ito pala yung pinaka-ilalim niya. Tapos, yun yung pinakataas. Di ba? Ang ganda. Ang syala ng hagdanan, mga loves. Kumikinang-kinang. <laughs> Dito lang kami, mga loves. Relax, relax. Ito yung parang ano nila, shopping area. So, na nyo doon, mga loves, doon yung mga boutique. Yung mga, yun yung pinuntahan natin nung namili tayo ng, anong tawag dito, ng cup. And ito yung mga perfumes nila and cosmetics. And dito, mga loves, may mga bags right over there. Tignan nyo. Tapos dito, mga accessories. May Cartier pa nga doon, mga loves, eh. Hindi ko lang pinuntahan. Ayan, tignan nyo. MCM bag. Mga mamahalin yata yung nandito, mga loves. Ang cute ng pink na yun, oh. Kaso, wag na tayong pumunta kasi baka mabudol na naman tayo, mga loves. Ayan, dami. May mga guests din. Ito, mga loves, oh. Ang ganda. Ang cute. Oh, that's 30% off. Ang ganda nun. Yung mga loves, ang ganda. Yan pa, may black. It's here. Ito pa, mga loves. Ang dami. Ayan, oh. Not cute. Ay, grabe. Tinanong ko yung backpack na ano, mga loves. Na MCM. Kasi di ba sabi ko sa inyo, gusto ko nang bilhin yun. Matagal na. Yes! Ito pa, mga loves. Mga mamahalin. Uy, Diyos ko. Bibilin ko dapat yung backpack na brown. Ayaw naman ng asawa ko, mga loves. <laughs> Sabi niya, dami mo ng bag, which is totoo naman. Eh kaso, naka 30% off kasi siya. So, sayang naman, mga loves. Pero, ayoko kasi ni Kirby. Baka mag-away lang kami. Kaya, hindi ko na lang siya bibilin. Saka na lang pag di niya alam. <laughs> Manonood muna kami ng show, mga loves. 7:30 na. Merong show every 7:30 and 9:30.